Diri na lang ko.
<coughs>
Diri na lang ko kay perti gud sa lutak ah.
Lutak guys.
Lalo.
Lutak-lutak guys kasi oh, tingnan nyo guys. Di gada dulas-dulas ang tire.
Grabe nga sisi ya daw. Nanay.
Hanggang dito na lang yung pasahero namin guys.
Waya biga nakay adni ko na.
Babalin ko sa tubang guys kasi dun, madulas. <laughs> Yan. So babalik kami sa madulas. Yan. Madulas yung daan. Walang nagrabahan. Putik ang daan. Oh. Guys. Madulas. So ito yung daanan namin guys. Um, dito na nadaan yung tubig kasi umu-, uh, umapaw yung tubig dahil sa malakas na ulan. So ito yung ating top down guys. Oh. Hanggang dulo yan guys kasi ang lakas ng ulan. So ang tubig nandyan oh. Yan. So yan guys. Uh, basakan to sa paligid niya guys. Ito. Yan, basakan guys yan. Hmm. Yan. Yung niyog. Oh, di ba? Dito na daan tubig guys sa daan sa ano. Hmm. Yan oh, yan. Hmm. Yan. Yan.